Yo, what's up mga tropa pips? Punta po kami ngayon sa Centennial Tunnel ng Aringay. Yan, maglalakad lang po kami. Mga three to four kilometers, okay? Kita-kits tayo doon eh. Kasama ko si Hepe Guhits and the three member Team Miranda Doctrine. Let's go. The exciting part is here.
Yon.
Ah.
Napuyat na yan, ano.
Napudot. Kape. Napudot.
Ano yun?
Ah.
Pani na.
Napudot. Ay, lead scout namin. Oh. Ah, lupit. Tuloy na to. Siya na. Ito na yan. Malapit na tayo. Ito yung kwan eh. Markings eh. <laughs>
Dalawa pangalawa tuloy na pala. Ano?
Ah.
Yung pangalawa. Hindi pa tayo marami tuloy dinadaanan.
Pangatlo. May tuloy na bakal eh.
Tuloy na ba? Ah, ah ibig sabihin pangalawang gawa na kamo.
Ah, pangalawang, ah, oo. Tunnel. Ay, ito na nga po mga tropa pips oh. Hop, papaakyat. Another. Another walkie-talkie. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ay, isang akyatan pa. Oo. Nasa ka. Nasa katuktukan na po kami. Ayan oh. Oh, diba? Oh.
Oh, dito.
Oh. Yun. May pelikulang ganyan sa kon eh, sa Netflix. Pag dumaan ng Centennial Tunnel, nangunguha ng kan.
Uy, ayoko na yan.
Hindi, meron. Panoorin mo. Oh, ayan po mga tropa pips. Dito na kami oh. Oh.
Yo.
Ito ang Centennial Tunnel ng Aringay. Sa baba po nito, ay may daan sa baba.
Doon tayo dumaan, no? Sa baba.
Eto, may daanan pala.
Daanan.
Ah, wala, ala, malalim.
Puta na malalim.
Wala, alam daan. <laughs> Delikado ang daanan dito.
Bubutasin natin yun.
Ah, may daanan ng tubig dito. Ayun oh. May kon siguro dyan, may magandang kon dyan, liguan ano.
Yun.
Ito po yung Centennial Tunnel. Alamin natin kung bakit po ginawa ito. Hindi natin alam eh.
Dapat tayo.
Ayan, papasukin po namin mga tropa pips. Kaso nanood kasi ako noong Netflix yung nangunguha pagka nakapasok ka rito sa Centennial Tunnel.
Kasama po namin si Ed Kaluwad.
<laughs> Ayan. Ay, maliwanag, kitang-kita. Ayan po, may marking siya na nineteen thirteen. Ayan oh.
Nararamdaman ko sa lugar na to.
Siyempre, kapain muna natin guys. Ah. Hop. Legit. Low. Oh.
No, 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 no.
Low.
Malayo.
Ha?
Malayo.
Aliyah. Oh. Hawak-hawak kamay tayo. <laughs> Ah, ayan natin yung ating flash, siyempre. Ah, ayan ah. Ah, ito picture mo.
Dito sa mga pamilya niyo.
Eh, ma <laughs> ah, hindi. Ayos na.
Send mo nga sa ano yan, ano?
Ah, eh, dito na po kami mga tropa pips. Kaso medyo konse. Ay!
Yung tubig.
Oh, ito parang delikado rin ah. Parang...
Basa ako.
Oo nga, basa.
Hmm. Tapos may tambak. O, ba't may tambak? Ano kaya? Hinukay doon.
Hinukay nung hapon nung araw yan eh. Malalim pa pala. Ayan guys, oh, malalim pa siya. Ayan, ayan, makikita nyo. Ayan. Eh, baha, baha. Hindi namin, hindi na namin didiretsuhin. Pero di depende sa panda team leader <laughs> kung didiretsuhin namin. Ayan oh.
May sabaw.
Oo, masabaw yan. Baka may leptospirosis pa yan. Madadali pa kami. Huh?
Eh, okay na leptospirosis.
Saan kaya diretso na? Ano yun? Yung mo yung flashlight ng lakas?
Ha?
Ano ba yun?
Hindi, papuntang bayan daw yan, sabi nila.
Ha?
Papuntang bayan.
Kaya lang, barado.
Hindi, sinabi nila papuntang bayan ito. Eh, i-confirm natin, papanoorin natin sa mga vlogger na... Ayan o. Ay, pawis na pawis po kami. Ayan. Nat, eh, tatry po natin i-zoom.
Makakatuloy, idol. Makakabot hanggang dulo, kaya lang barado na. Ano na siya, mababa na yung hukay.
Hmm, ayan.
Hmm. Yun ko na, ganun.
Ganda, mahaba. Mahaba ito eh, alam ko.
Ganda ng camera niya, oh. Hindi na makita.
Kaya? Nasumba.
Hmm, hindi. Saan, saan? Yeah. Ay, oo.
Guwang eh. May guwang.
Ito ang, ito ang original na train po sa
Eh, ito pa oh. Ay, ito yung mga daanan siguro ng kwan.
tubig.
Baka tubig ang dumaan dito, gano'n.
Daan ng hangin.
Pare, pang investigation mo. Kuha tayo ng sample.
Parang lagyan mo ng markings para dito naman sila maghuhukay.
Ito, ito yung mga masarap ikaw no. Ayun oh, palaman sa masarap ipalaman sa kon, tinapay.
Napay.
Ah.
Bila mo nga pare.
<laughs> Hindi, pipicture tayo.
Pare, sandaan taon na rin yung patak na yan.
Ayan po mga stalactites. Pero bibigay na rin to, malambot na malambot na yung kon ito. Ano? Pagka lumindol siguro. Hindi kaya ginawa to para sa minahan? Oo, ano ba't kaya may mga ganyan? Ano? Ano kaya ang purpose nito? Ibig ay! Mukhang tambayan to sa loob ah. No? No?
Higaan sa loob.
Oo.
Higaan.
Matamba. Ah.
Yan ang refrigerator nila dito.
Eh.
May palahin po.
<laughs>
Ah, okay.
Pagod na. Napagod na, nagkolong-kolong na. <laughs> Pagod na, nagkolong. The splashing of water. Ayan na, narating na po kami. Successful operation, no? Oh. Kami.